nagbanaw nga dugo sa driver seat, nangabuak nga bildo sa bintana ug mga lakra sa balas sa pusil. Kini ang nagpabilin nga mga timailhan sa itom nga Isuzu Crosswind sa abogado nga si Duke Ramil Peral Lingkuna kinsa gibanhigan sa, Giban sa wa pa riding in tandem pasado alas 5 sa buntag sa Miyerkules, Desyembre 11. Walo kabasiyo sa bala ang nakitan sa crime scene nga giingong miigo sa nagkadiyang parte sa lawas ni Lincuna. Dali siyang gidala sa Mandawi City District Hospital apan matud pa sa kapulisan nga siya gideklarar nga dead on arrival. Ang kapin 50 anyos nga abogado nga taga Barangay Lamak sa lungsod sa Konsolasyon giingong nagbaneho paingon sa trabahoan sa Bureau of Internal Revenue kun BIR7 sa dihang gipauwanan kini og bala sa May Sakris Road sa Barangay Bakilid, Mandawi City si Lin Kuna o sa BIR examiner nga nag-handle mga large-scale taxpayers. Asoy sa spokesperson sa Mandawi City Police Office nga si Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro nga duha ang gitanaw nilang motibo sa krimen, posibleng personal o work-related. Ang kining nagpabuto sa iya ha, sakay sa ilahang mga motor, uh, mihunong o gidulitan pagyot o pusil sa makadaghan ang maong nga victim. Padayon pa karon ang pagkandak og backtracking, forward tracking sa mga CCTVs na anay mga nakuha ng mga pictures. So ang pagkuha na lang ang pag-identify kinsa pa yung mga suod kaayo niini ining ato ang biktima na makahatag sa og information regarding if naabay siya i-threat and also sa po sa iyang cellphone ato asa pud try na makuha sa po nato Basig diha sa po makuha nato ang mga information kasamtang ang at large og gipangita pa karon sa awtoridad ang duha kalaki nga suspect nga giingong nagsulob og puwa og itom nga jacket ni atong tungura Gani gipangayo sa kapulisan ang kooperasyon sa publiko sa mga makatudlo sa nalambigit sa krimen. Ngayo ta og tabang sad pod sa ilaha kung kinsa man ang katong mga information kinsa mga posible na mga suspect niini and also mga naasat ko sa crime scene kay daghan ko ng mga sakyanan nga ni Agi. labi na sa katong mga dashcam naka-identify sa mga suspect um Mawari lang sila sa ato ang opisina sa Madawi City Police Office sa investigation section na to kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.